Hello guys, for today's video ay pupunta tayo sa isang handaan dahil naimbitahan tayo ni Kapitan na pupunta tayo doon sa kanilang konting salo-salo at kasama natin yung buong tropa ng Marano team. Tara na, pa! Ano? <laughs> Dalawang motor, tatlong motor pa. <laughs> Pero
At ito na nga, nag-umpisa na nga kami naglakad dito papunta doon kung saan kami pupunta na lugar at doon yung bahay ni Kapitan Ryan. So mga ka-L C D, ito nga pala, naglalakad kami kasama ko yung mga tropa. Ayan, makikita natin na nandito na tayo sa compound nila. At ito naman yung mga kasamahan natin na tuloy-tuloy lang ang paglalakad dahil nga sa mga oras na ito ay napakainit. Napakainit talaga yung araw na hindi mo maintindihan na talagang tagaktak yung mga pawis namin dito dahil nga sa naglakad kami ng mga ilang minuto lang naman. At ito na nga, narating na namin yung mga tao na nakasalubong namin, yung mga nakatapos na kumain, pauwi na rin sila at yung iba naman ay kasalukuyan palang papunta doon sa area kung saan yung ginanap yung handaan. At ito nga makikita natin na napakaraming tao dito sa paligid ng kanilang compound, sa loob ng compound, dahil nga sa ito ay paanyaya ng aming butihing kapitan, si Kapitan Ryan Santor. At ito nga pala yung area na pinuntahan namin at uh, pagkadating nga pala namin dito ay tuloy-tuloy lang yung pagkuha ng mga tao ng pagkain nila. At ito nga pala.
ito dito sa ano, yung ustad, oh. Yung mga ustad namin yan, mga pogi. <laughs> Ayan. Ayan. Sama-sama kami dyan.
At ito na nga, inumpisahan na namin yung pagkain dito. Ang yung iba dyan ay nauna na dumating, kaya naman andyan sila sa upuan. Samantala kami, nakatayo pa kami dito sa may isang sulok dahil nga sa nahuli kami dumating. At ito mga kasama natin ay talaga naman nandito sila sa pilahan. Naubos pa nga yung kanin dyan. At sinabi pa nga ng catering dyan ay kukuha muna siya ng kanin at maghihintay naman kami ng ilang minuto. Sandali lang ay dumating na rin yung pagkain. At nakakuha na rin kami ng kanin at saka ulam. At yung ulam naman dito ay hindi naman tinipid dahil napakarami. At yung pagkain naman nila ay masarap din naman. At itong mga kabataan na to na mga kasamahan natin ay talagang hindi maawat sa kanilang mga pagkain. Ayun nga pala, pinagkaisahan nila yung pagkain na ilagay doon sa lamisa para sama-sama sila kumain. At ito naman kasama ko dito ay pabibi pa kumain. At nagawa nga pala namin dito mag-picture dahil nga Sa decoration na nilagay nila dito. Kaya naman hindi namin pinalampas ito dahil nandito lang naman tayo. At pagkatapos nga pala natin kumain ay ito na, pauwi na kami. At dahil sa sobrang init talaga naman nakakunot pa yung mga noo natin dito. At dahil nga pala sa napakainit ay dumaan muna kami dito sa tent na nilagay nila dito sa kanilang compound para magpahinga mga sandali. At pagkatapos nito ay tutuloy na rin pala kami doon sa pag-uwi namin. Dahil nga sa medyo malayo-layo pa yung uwian namin ay pinahinga muna namin yung mga kasamahan namin dito. At ito na.